Okay, maayong gabi eh. Maayong gabi sa inyuhang tanan mga boss. Congratulations sa ato ang seven three two mga boss. Target atong seven three two kung nakapick mo sa seven three two na atong gihatag ganihang buntag. Congratulations sa inyuhang mga boss. So karon maghatag na pud tag advance regalo og special kombinasyon og partial combino para og mapuhon niya sa adlaw sa Domingo og bulan sa September fifteen, twenty twenty-four. Kini nga atong ihatag karong advance mga boss, ha. Sa maganahan mo sabay ani, sabay lang ninyo mga boss. Okay? So congratulations mga boss sa kuan ha, sa seven three seven three two. Kung naka-pick mo sa seven three two, target pud na atong seven three two, no. Ah, congratulations sa naka kuan na, naka-pick up lang, no, sa naka-pick lang ba. So kung wala mo ka-pick, ah, bawi lang po dugma po mga boss, na may daghan draw. So karon mga boss, na ako'y remind na boss sa inyo ha. Balikin ninyo gihapon ni mga boss kani seven three one based na ko ni mga mga boss ang seven three one. Respetar ninyo og mapuhon all draws ni mga boss atong guide ha, na ginapanghatag, okay? Og kani ang five six two, balikin ninyo ni mga boss, five six two, seven five two ato naghihatag, eight one nine og kari ang four six three, four nine five. Kani mga kombinasyon ng mga boss, balikin ninyo og maapohon, ha? Okay. Ayan. Mga hot ni na mga kombinasyon mga boss, walang gid siya kalusot nganong wa kalusot ni karong adlaw pod, no. Kini giligasan ni siya kini mga boss ang one two nine ug ang ang eight one two ug ang one two nine, eight one, ah, eight one two, eight one nine, ang eight one nine ug ang one two nine mga boss, family rin ni sila, family lang ni mga boss ha. Kini. Okay? Gisyado lang niya mga boss ang ah, gigap lang niya ang eight, gihimo niya to, no. Kang result sa two P M kay one two nine. So sa double pod sa five P M na result mga boss kay nine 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 eight. So ay na mo kumpiyansa sa triple mga boss ha. nine nine eight ang result sa five P M. Ang atoa kay nine eight eight. So ligas gihapon ta, no. So dire sa five P M, ah, dire lang ta naka kuan, nakadakop, no. Kini mga boss ha, pag target og rumble mo ani, kini ako ning gi-remind na po sa inyo magbalik kay mga hot na. Pero kini mga boss ay inyo nagkumpiyansa. Kung gusto niyo i-maintain ang seven three seven three one, i-maintain na ninyo mga boss kung ganahan may maintain na kay sa ako ang guide, diri sa guide mga boss, sa guide sige na siya pakita. So Uh, ibig sabihin siguro niyan, hapit-hapit na namubuhagay, mubutuhay. Kung ganahan mo i-maintain, i-maintain lang ninyo mga boss ha. Okay? O karon ang ato ang regalo, advanced regalo ug puhon og special combination og partial combi. Ah, sabay lang niyo mga boss sa mga ganahan no, sa mga katong mahilig ani nga Swertres three D National. Okay, sabay lang mo sa atong guide sa mga gusto mo sabay no. Okay, congratulations mga boss ha, sa nakapick lang no sa ato ang seven three two. Congratulations sa inyo ha. So regalo na to mga boss ay ato ang kuan dai no, atong pamintin. Ah, uh, remind na po na ako sa inyo atong pamintin ha. Okay? Ah, nine one six, nine six one ug ang nine six zero. Ah, ato aning pamintin ha. Ako na pong gi-remind sa inyo ha. Target og rumble mo ani mga boss. Okay? Wala ko kapahabol ganiha sa five P M ug nine P M kay busy ko mga boss no. Na busy pug ko mga boss. So ang triple ay mo kumpiyansa og eskalera. Ang atong triple seven seven eight eight nine nine. Naghatag naman ko sa inyo og triple mga boss. Muna atong mga triple ha. Base triple. Okay. Ah, uh, kini five five uh, zero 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 og six six. Muna atong triple ha mga boss. At ako na nang gihatag sa inyo ha. Okay? Na muna atong triple ha. Kutob ni sa bulan sa September, ah, kutob ni sa katapusan sa bulan sa September, September no. Akong gingon sa inyo ha. Okay, pero kini kung ganahan mo ani seven seven eight eight nine nine para sa kuha mo ni ako ang base kombinasyon na triple mga idol, mga boss. Okay? Pick up lang na ninyo kung ganahan mo ani sa seven seven eight eight nine nine kasi mo ni akong pinaka-base triple og kini di ay no ang five five na kanang upat. Mo na akong pinaka-base na kombin, uh, triple mga mga boss. Kung ganahan mo ana, respetarin na ninyo mga boss. Kung gusto niyo i-maintain, uh, pwede na niyo i-maintain mga boss. Ang eskalera, na naghatag mo ko permi kada adlaw sa eskalera no. So mao lang man gihapon to ato ang eskalera. So regalo na ta mga boss, hatag tag regalo para ugma po na advance niya. Katong maganahan mo sabay lang ani, sabay lang ninyo mga boss. five eight three. five eight three versus zero eight, ah, zero three eight. Ito, pag target rumble mo ana ugma po mga boss. Okay? Respetare lang ha sa mga ganahan. Next, special. Special combi, uh, four seven two versus nine two seven. Okay, pag target o rumble mo ani ugma pohon. Okay, screenshot mga boss.
Ah, partial combi. Partial combi. Ako nang gidali-dali kay gabi na. O maayong gabi day sa mga nagmata pa, no? O good night pod sa mga tulog na. Ah, five eight two versus zero three seven. Ayan. Muna ato ang advance combination para ugma po mga boss. Okay, target rumble mo na mga boss ha. So mura na mga boss ang atong guide o congratulations sa ato ang uh, guide ganiha na seven three two. Kung nakapick mo ana, congratulations sa inyo ha. Okay? Ah, daghang salamat diay sa mga nagpadayon og lantaw og mga solid na nagalantaw diri sa BOSSREN three D VLOG. Ah, maraming maraming salamat sa inyong tanan mga boss ha. Sa mga wala pa ka-subscribe, mga kog subscribe sa inyo mga boss. Bisag usa lang ka-subscribe og usa ka like and then pa ka-share na rin pod, no. Okay, sa mga hindi pa naka-subscribe, don't forget to subscribe and please hit the notification bell para po ma-notify kayo mga boss sa ina-upload natin ng mga video tagadlaw. Okay? Good night mga boss, out na ko og daghang salamat sa inyong tanan. God bless. Hope to win ta ugma po mga boss. So sa mga ganahan lang ha, sa mga ganahan mo sabay ani, sabay lang ninyo mga boss ha. Katong na mga extra budget, uh, pwedeng pwede niyo na sabayan na to ang guide mga boss. Okay? Good night sa inyong tanan mga boss ha, o amping mo kanunay kung asa man mo dapita karon, magamping mo permi kay ah uh, sige gaulan no, permi mag permi mag, permi mag-ulan-ulan no nya. Syempre alam niyo na, ah, delikado ang panahon. So amping mo permi kung asa man mo dapita karon. So bye-bye mga boss, out na ko og daghan salamat sa inyong tanan. God bless og good night sa inyong tanan ha. Mga boss, bye-bye.